Sakali po na merong mga partido, merong mga tao na gustong maki-cooperate pa, may information na ibibigay sa police, paano po sila makatutulong, sir?
Opo, ah, welcome po 'yun. Ah, sa lahat po ng mga ah, kababayan po natin dito sa bayan ng Cuyapo and sa probinsya ng Nueva Ecija as a whole. Kung may impormasyon man po kayo regarding po sa nasabing insidente, maliit man po o malaki, huwag po kayong magatubiling lumapit po sa aming police station or sa inyong mga kakilalang otoridad po para may report po agad sa atin. At the same time po, ma-validate po natin ng maayos. Ah, kasi po, hindi naman po lahat ng information is vital po doon sa investigation po na sinasagawa po ng ating police station.
So far, sir, ano-anong mga puwersa na ang nagtutulungan para din sa kaso na to?
Ah, sa ngayon po, ah, may ano na po tayo, may nanghumingi na po tayo ng technical assistance sa ating anti-cybercrime provincial team po dito sa Nueva Ecija. Then, ah, may coordination na rin po tayong ginagawa sa ah, provincial anti-kidnapping team naman po based sa Pampanga. Then, meron din po tayong sinasagawang mga local coordination po sa ating mga karatig ah, bayan para po kung sakaling may makuha man silang information with regards to the incident, eh, mabigyan po ng linaw at magamit po natin sa investigation.
Person of interest, sir. Meron na ba tayo?
Ah, meron po po tayong tinitingnan. Meron na po tayong person of interest. Actually po, meron po dalawa po sila. Kaya lang sa ngayon po, hindi po, po natin po pwedeng sabihin na suspect po sila kasi wala po pong direktang magpapatunay ng kanilang involvement doon sa nangyaring insidente po.
Sige, yan lang muna, sir.
Eh, sir, opo, ah, magandang hapon po. Sa ngayon po, gumugulong na po yung malalimang investigation with regards to the incident po. Ano po, ah, katulong po natin yung provincial command po natin sa pangunguna ng ating provincial director, si Police Colonel ano, Ferdinand Hermino, and sa uh, supervision din po ng ating regional director na si Police Brigadier General Rodrigo A. Maranan. So nagpababa po sila ng mga personnel na tutulong po sa Cuyapo M P S para maimbestigahan po yung nasabing insidente. Opo, uh,
Sabi, ah, pumunta sila dun sa isang subdivision tapos nakitang nag-iikot-ikot din sa sasakyan. Kumpirmado ba, sir, yung insidente?
ang kumpirmado lang po, sir, is nagpunta po sila sa isang subdivision allegedly para kumuha ng pera. Opo. But yung nag-ikot po sa loob ng subdivision, hindi po yun uh, ma-confirm natin. Dahil wala naman pong mga C C T V footage na nagpapatunay na nag-ikot nga sila sa loob ng subdivision.
Hmm. Mhm.
Ba, pero base sa mga nakuha nating kuan, uh, C C T V footage naman, nakumpirma natin na pumasok siya at lumabas sa nasabing subdivision po.